So good day sa inyo mga ropa. So for today's video nga eh, mag-i-impake tayo ng mga gamit natin sa ating luggage bag mga ropa. Dahil by next week nga mga ropa ay magbabakasyon tayo sa Pinas. So ngayon ko na siya gagawin dahil sigurado wala na akong panahon, wala na akong oras dahil Friday mga ropa, no, Friday. May trabaho pa ako noon, panggabi pa ako kaya pag-awas ko, diretso biyahe na ako papuntang airport. Kaya ngayon ko na siya gagawin mga ropa. So syempre meron tayong mga konting nabili. Syempre mga damit, chocolate, mga konting pasalubong para sa pamilya natin sa Pinas. Syempre may konting alak. Yun, syempre di mawawala yun. Pero konti lang naman mga ropa. So yun, ilagay na natin sa bagahe natin lahat. Mga pwede natin ilagay lahat ng pasalubong na nabili natin. Hindi naman ganun kadami mga ropa, iba nga mga lang eh, mga damit na alam mo naman, mga pamigay natin sa Pinas. So tara, ilagay natin sa bagahe. Yun mga ropa, start na nga tayo maglagay ng mga gamit natin. So ako, wala naman akong sinusunod ko anong uunahin. Basta may ayos ko siya ng, may patos ko lang maayos sa bagahe ko yung mga pasalubong o mga damit o ano man. Basta hindi lang siya maaalog, yun ang importante mga ropa. Para kahit ihagis-hagis siya, diba, lalo pag kami mga dala kayong mga babasagin na ano, papasalubong, katulad ng alak, ganun, o ano man, perfume. Basta pwede mabasag, i-secure lang, yung talaga importante mga ropa. So, uunahin ko yung mga damit talaga para malambot. So, ito yung nasa ilalim. Yan. Yan. Tapos, mga short. Yan. Patas lang natin na maayos para siyempre, mga damit na nabili ko. So, tinanggal ko na nga sa mga plastic to mga ropa. Yan. Pasalubong sa mga anak, sa asawa, siyempre, sa magulang, sa mga kapatid. Alam mo naman sa Pinas, <laughs> pag umuwi tayo, eh, may konti lang naman pasalubong. Hindi naman ganun kadami. So, bigla din talaga pag uwi ko. Sayang din naman. Wala na akong gagawin dito sa Korea. So, tambay lang mangyayari dito. Kaya, naisipan ko na nga lang magbakasyon. Mabilisan lang mga ropa, 9 days lang. So, ito, hindi ko tanggal plastic ito. Gawa ng may masaya lang itong na to. Yan ka. Tapos, mga pants.
Ayan. Siyempre mga pants dito na. Ayan. Tapos ang ginagawa ko mga ropa, yung mga pwedeng mabasag is pinapagitna ko siya. Ayan. Ayan mga yan. Ah, wait. Malaki-laki to. So pag ito, bagsak ito malamang. Yan. May bubble yun na siya mga ropa. Ang tawag yan. Basta yun na yun. <laughs> Yan. Diyan ka mga ropa. Tapos, next. Itong jacket. Dito ko naman ilalagay itong isang alak. Yan. May bubble wrapper naman siya mga ropa. Yun lang ginagawa ko mga ropa. Yan. So, jacket. Dito ko naman ilalagay itong isang hindi. Para kahit bato-bato sa mga ropa, safe pa rin siya. Hindi natin maiwasan mga ropa. Yung mga guro, iba nagtatrabaho sa airport, pagod na rin. Minsan, makikiyempo no, mga pagod na. Kaya minsan, eh, ganun-ganun lang, iba pa yung mga luggage bag natin. Pero sana wag naman ganun mga ropa, no? Yan. Yung mga pants na ating, di ba, may ibigay natin sa mga pamilya sa Pinas. Tsaka nakabili ako na, yan, yung mga pwedeng ano, secure na ba? Wala na ba? Talagang hindi siya maaalog. Delikado ba? Ito. Hindi na siya maaalog. Okay. Yun o. Yan mga ropa. Ayos na. <laughs> Siyempre, yung paborito ni Bunso, ang kanyang palaman na peanut. Yan. At ito kay ate naman. Siyempre, sa panganay ko, favorite niya, Nutella. Yan, yan. Sure na yan mga ropa. Hindi na nasira. Ah, ganda. Yan. Siyempre. Tapos, ang ating mga chocolate. Ang aking mga chocolate, dito ko na siya ilalagay. So, 15 kilo nga lang mga ropa ang maximum ng luggage ko, no? Natitimbang din natin ito after natin mailagay. Ayan yung mga natin chocolate. Yung maluwag pa nga mga ropa ang aking luggage. Sobrang luwag niya pa mga ropa.
Kasi yung size ng luggage ko mga ropa is malaki talaga. Ito. May stain pa mga ropa. <laughs> Ay, ito pa nakalimutan. Pala. Shampoo. Yan. Di ba? Ganyan lang mag-ayos ang ropa yung sa luggage bag niya. Wala nang iba-iba ano pa, arte-arte pa. Yun mga ropa. Ayos na. Ready for na. For flight Sabado. Pero meron pa ako idadagdag dito mga ropa, yung sapatos na ibibigay ko sa dalawang kapatid ko. So, yun. Linisin ko pa yung mga ropa. <laughs> So, hindi nga siya brand new mga ropa, no? Pero okay pa yun mga ropa. Yun. Ayos na mga ropa, oh. Di ba? Ayos na yan. Sana hindi siya lumagpas ng 15 kilo dahil pag lumagpas siya ng 15 kilo mga ropa, eh, nako, magbabayad tayo. Pag lumagpas siya ng 15 kilo. Pero kaya yung ibang mga gamit ko, yung mga gagamitin ko sa Pinas, eh sa may backpack ko na lang ilalagay. So, sa backpack ko, 10 kilo ang maximum nito na pwede mong dalhin. Bitbitin. Ito man, for 15 kilo lang mga ropa. Kaya yung mga sosobra sa 15 kilo, dito ko ilalagay. Yan, ang aking backpack. Yun mga ropa. So, update nyo na kayo Sabado sa aking flight mga ropa. Yun, babay mga ropa sa mga kapwa ko OFW dyan. Ingat kayo palagi, siyempre. Pag may pagkakataon kayong magbakasyon sa Pinas, magbakasyon kayo mga ropa, huwag lang din puro trabaho. Dahil nakaka-stress naman lahat. <laughs> Nakaka-stress din mga ropa pag puro trabaho. Pag may pagkakataon, pamasahe kayo. Kahit ilang araw lang, isang linggo lang, ayos na yun mga ropa. Kahit pa paano eh, makikita natin ang pamilya natin sa Pinas. Yun, ingat kayo palagi. Stay safe. Bye-bye mga ropa.